Huwag kang papayag na matagal ka na nati-TikTok pero di mo yan pinagkakitaan. Alam mo ba na kahit 500 or 1,000 followers ka pa lang, pwede mo yan pagkakitaan? Alam mo, pwede yan ma-maximize basta meron ka lang sistema na ginagawa, kagaya namin dito na bakit kami kumikita or kagaya ng iba na bakit kumikita dito sa pagti-TikTok, of course, kasi may sistema silang ginagawa. No? Ito si Ma'am Carla Sumabong, di ba? Kumita ng 8,000 in just one week dahil po sa ginagawa naming sistema, which is natawag namin na copy and paste system. Di ba? Isang full-time housewife, di ba? Kung ikaw ngayon nasa bahay ka rin, full-time lang din na nasa bahay. And of course, di ka kumikita dyan. Babad ka naman sa TikTok all day. Di ba? Umaga, tanghali, gabi, hanggang abutin na madaling araw. Tapos hindi mo siya pinagkakitaan. Why not ngayon pagkakitaan mo na siya? Kung gusto mo malaman paano to gawin, mag-comment ka ng how dyan, ituturo ko sa'yo paano.